Umabot na ng 1 milyon ang bilang ng mga bisita sa Manila North Cemetery sa unang araw pa lang ng Undas. Ilan sa mga dumalaw ang sumama ang pakiramdam dahil sa siksikan at init ng panahon. Live mula sa Manila North Cemetery, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, kalahating oras na lang bago magsara ang Manila North Cemetery. Abay, marami pa rin bang tao dyan?
Cheryl, alas 5 pa lang ng hapon, higit 1 milyon na ang dami ng tao dito sa Manila North Cemetery. Malapit yan sa estimate ng pamunuan ng sementeryo na 1 million para sa araw na ito, Undas November 1. Sa dami ng tao, nagkaroon ng adjustment sa transportasyon at seguridad para matiyak na maayos ang daloy ng mga dadalaw, pagpasok at paglabas ng sementeryo. Alas 8 pa lang ng umaga kanina, ganito na karaming tao ang pila sa main gate ng Manila North Cemetery. Kahit tirik na tirik ang araw, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga bisita para sa Undas. Sa paligid naman ng sementeryo, aakalain mong nasa Divisoria ka dahil sa dami ng mga naglalakad at nagtitinda. Bukod sa mga bulaklak at kandila, may mga bentang pagkain, pamaypay, lobo at kung ano-ano pa. Sa entrance, mahigpit ang seguridad. Kinumpiska ng mga nagbabantay ang mga pabango, sigarilyo, lighter, vape at iba pang gamit na pinagbabawal sa sementeryo. Pagpasok naman, makikipagsiksikan ka sa masisikip na daan. Kailangan pang akyatin ng mga dadalaw ang mga puntod. Ang iba naman, sa puntod finder ang diretsyo.
Nalimutan na po namin kung paano po pumunta doon sa dami ng bagong nailibing.
Sa dami ng tao, may mga sumama ang pakiramdam at hinay blood. May mga nag-iikot namang libreng e-trike para sa mga matatanda, may kapansanan, buntis at mga may kasamang bata. Kung hindi makasakay sa e-trike, may mga wheelchair naman. Pinalawig naman ng Manila North Cemetery ang visiting hours ng hanggang alas 7 ng gabi. Inaasahan na raw kasi ng pamunuan ng sementeryo na mas marami ang bibisita dahil sa nagdaang bagyo. Cheryl, dahil ilang minuto na lang magsasara na ang gate ng Manila North Cemetery, makikita nyo sa aking gilid na tuloy-tuloy ang paglabas ng mga dumalaw sa puntod ng kanilang mga minamahal. Doon sa ating mga kababayan na hindi nakapunta ngayong araw ng Undas dito sa Manila North Cemetery, huwag kayong mag-alala dahil bukas at hanggang sa linggo, magbubukas pa rin ito. Yan ay mula 5 a.m. hanggang 7 p.m. Cheryl?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.